Nagbabala laban sa mga pagbaha at pagguho ng lupa ang Department of Science and Technology at Department of Environment and Natural Resources sa maraming rehiyon sa bansa. Ayon sa D E N R, ngayong patuloy na masama ang panahon, very highly susceptible sa baha at landslide ang mahigit tatlong libong barangay sa labing limang probinsya sa Bicol, Cagayan Valley, Mimaropa at Western Visayas. Yung mga lumikas, mas mabuting wag muna raw bumalik sa kani-kanilang bahay habang malakas pa ang ulan. Highly susceptible naman sa baha at landslide ang halos limang libong barangay sa dalawampu't dalawang probinsya sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Calabarzon at Central Luzon. Sa Metro Manila naman, mahigit sa libong barangay ang nasa panganib din magkaroon ng mga baha at pagguho ng lupa. Mahigit three hundred twenty million pesos na ang halaga ng mga pananim na napinsala ng masamang panahon ayon sa Department of Agriculture. Sa kabila niyan, tiniyak ng D A na hindi naman magkukulang ang supply ng pagkain at hindi rin daw tataas ang presyo nito. May unang balita, si Dano Tingcungco.
Grabe oh, nakikipaghabulan talaga kami.
Sa San Vicente, Abra de Ilog, Occidental Mindoro, may mga magsasakang nagkukumahog para isalba ang kanilang pananim. Tumaas na kasi ang tubig sa palayan.
Bigla-bigla talaga yung lakas ng ulan, grabe.
Yan na, naglulusaw na.
Sa Atok Benguet, maagang inani ng mga magsasaka ang tanim nilang wombok o Chinese cabbage kahit hindi pa panahon ng anihan. Kesa daw masira ang gulay, nagbakasakali silang may bumili kung ibebenta nila. Sa kabuuan, three hundred twenty-three million pesos ang inisyal na halaga ng mga nasirang pananim sa buong bansa dahil sa halos isang linggong pag-uulan. Pero paniguro ng Department of Agriculture, walang dahilan ng publiko na mangambang baka kulangin sa supply ng pagkain o magmahal ang presyo nito sa mga palengke.
Sa gulay, uh, karamihan ng mga naunang uh, nagtanim ay na-harvest. So wala rin tayong nakikita. So yung mga early, nagtanim agad prior to bagyo, yun yung uh, maapektuhan. But definitely, uh, we can easily recover uh, dito sa mga uh, pagtatanim uli nila.
Nasa six thousand seven hundred metric tons ang kabuuang nasirang palay. Paliwanag ng D A, nasa loob ito ng nakaproject na palay kada taong pwedeng masira o mawala bunsod ng mga bagyo. Sapat din daw ang supply para sa relief operations at para sa twenty peso rice program.
Yung stocks din ni N F A ngayon nasa four hundred fifty thousand plus metric tons. So more than nine billion bags yan na ginagamit for relief and for uh, P twenty program natin. So we have enough supply uh, for uh, calamity relief uh, efforts plus yung sa P twenty program natin.
Ayon sa D A, pinaka-apektado ang Regions one, two, three, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Regions six at twelve. Naglaan ng D A field offices and agencies ng hindi bababa sa five hundred million pesos na intervention para makapagtanim muli. Iba pa yan sa nasa four hundred million pesos naman na inilaang pautang sa mga magsasaka. Ito ang Unang Balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Inilikas ng mga otoridad ang ilang residente sa Binangonan, Rizal sa gitna ng mga pag-ulan. Isang babaeng pulis ang nanguna sa pagliligtas sa ilang residente ng Bautista Compound sa barangay Tagpos na malapit sa Laguna Lake. Binuhat niya ang isang bata habang tumatawid sila sa manipis na tulay na kawayan. Nasa labing siyam na individual ang dinala sa evacuation center. Ayon sa Binangonan Police, may mga nakatalaga ring pulis sa iba pang lugar para magbantay at tumulong sa mga residente kung kinakailangan. Nakita na kahapon ang isa pang batang nawala matapos maligo sa ilog sa barangay Bombongan sa Morong, Rizal. Natagpuan ang bangkay ng bata sa bahagi ng Laguna Lake sa bayan ng Tanay. Nitong Martes, na matagpuan sa kaparehong lugar ang batang sampung taong gulang na kasama niyang naligo noong Sabado.
Dito po tayo mga kapuso sa Sitio Nabong, Barangay Maysulaw sa Calumpit, Bulacan, kung saan may mga kapuso ho tayo dito na mas piniling manatili do sa kanilang mga tahanan. Yung nakikita niyo ho sa likuran ko, yan yung mga ilang mga bahay dito. Ah, yung mga nagpasya ho na manatili muna sa kanilang mga bahay kahit mataas yung tubig. Ah, actually, sabi ho nila, ham-, lampas tao ho yung tubig yan, kaya kailangan bangkain para maka-, makapagbigay ng tulong. Ay, ah, may mga second floor yung bahay nila, ayaw nilang iwanan. At isa pa, hindi rin ho nila tiyak kung kailan huhuhupa ang tubig dito. Sabi nila kapag ka daw ho ganitong panahon na tag-ulan, may high tide, eh talagang, ah, tuloy-tuloy yung pagtaas ng tubig at hindi nila masabi kung kailan talaga ito bababa. So ngayong araw na ito, ang, ah, mas magpapatindi pa, bagamat nagkakaroon ho ng pabugso-bugso pag-ulan, high tide po today ngayon. Ah, alas kwatro ho kanina madaling araw, nagsimula na ho yung pagtaas ng tubig dahil sa high tide. At ang sinasabi ho, aabot daw ho ng four point nine, ah, four point nine, ah, feet yung, ah, taas ng tubig ngayong araw na ito dito po sa, ah, lugar na ito ng Sitio Nabong sa, ah, Barangay Maysulaw sa Calumpit, Bulacan. Kaya pupunta ho tayo dito dahil ang, ah, sinasabi, mga tatlong daang pamilya daw po yung nakatira dito sa looban na ito, eh, no? Pero yung iba lumikas na ho, ah, pumunta na sa kanilang mga kamag-anak, kung may mga malilipatan sila doon sa mga evacuation center, dito sa may mga dike na nakapaligid dito, no? Pero yung iba ay, ah, nagdesisyon pa rin na manatili ah, doon sa kanilang mga bahay kahit patuloy nga ho ang pagtaas ng tubig. At hopefully, kung ngayong araw na ito, bukod sa high tide, sana naman po ay hindi na magkaroon ng, ah, ah, malakas na pag-ulan para naman ho kahit paano makatulong yun para hindi na magtuloy-tuloy yung pagtaas ng tubig dahil pabugso-bugso ang ulan na ating nararanasan dito ho sa Sitio Nabong sa Barangay Maysulaw sa, ah, Calumpit, Bulacan. Mamaya po ay, ah, titingnan po ho natin ang kalagayan ng ating mga kababayan na nananatili sa kanilang mga tahanan dito sa Sitio Nabong, ah, Barangay Maysulaw sa kabila ho ng pagtaas ng tubig sa kanilang mga lugar. Yan muna ang sitwasyon mula po rito sa Calumpit, Bulacan. Back to studio po tayo.
Sa kasagsagan ng ulan kahapon, napilitan ng ilang commuter na suungin ang baha sa ilang kalsada sa Maynila. Nirescue naman sa baha ang ilang hayop sa isang pet shop sa Arranque Public Market. May unang balita si Mav Gonzales.
Nagmistulang evacuation center ng mga hayop ang bangketa sa Arranque Market sa Maynila. Kwento ni Bong, biglang taas ang tubig nung Lunes ng gabi kaya hindi na nila nakuha lahat ng alaga sa pet shop nila sa basement.
Yung iba po, hindi namin na ano na, nasalba. Mayroon na tumulong para may salba namin.
Sila Bryant naman, mga freezer ang unang isinalba.
Yung mga gamit lang po namin na iba, yung iba hindi na namin kinuha dahil mga nakalak eh. Kasi mabilis tumaas yung tubig.
Sira ang pump sa Arranque Market kaya hanggang ngayon hindi pa humuhupa ang baha. Bumisita si Manila Mayor Isko Moreno para umpisahan ang pagbomba ng tubig. Maya-maya, bumulwak na ang tubig sa kalsada galing sa binahang basement. Sa Taft Avenue, kahit maulan, walang magawa ang mag-inang ito na papunta sa Philippine General Hospital.
Ang hirap kasi humingi ng schedule sa sa hospital.
Ang mga L R T commuter gaya nila, kung hindi lulusong sa baha, trike ang karaniwang sinasakyan. Dagdag kita para sa mga tulad ng tricycle driver na si Danilo.
Ako, hindi ako nagagandahan dahil maraming naaabala sa mga pumapasok ng trabaho, kawawa naman sila. Oh, eh yung ibang mga kasama kong tricycle boy, nagagandahan sila dahil malaki ang kita nila.
Para makatulong na bumaba yung baha, ito, binuksan na nila yung isang sewer dito sa may Taft Avenue. Para daw dyan papasok yung tubig. Yung mga nandun naman na taga M M D A, ang ginagawa naman nila ay i-declog nila, tatanggalin nila yung mga basura, binubuksan yung manhole. Dito sa isa, ayan, dalawang sako ng basura na yung nakuha nila. At yan yung isa sa mga dahilan kaya bumabaha dito.
Sako-sakong burak ang nakuha sa mga drainage system.
Yung higop, burak. Pag binugahan namin, burak din lalabas. Nahakot namin yung basura about three weeks ago. Uh, in a short period of time, talagang uh, kung nangyari, malamang lahat yan lumulutang ngayon. At makikita mo, baha sa Maynila, kahit saan ka magpunta, may makikita kang baha, pero wala kang makitang basurang lumulutang.
Samantala, namigay naman ng relief goods sa mga nakatira sa ilalim ng tulay malapit sa Malacanang si First Lady Liza Araneta Marcos.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Nagsagawa ng forced evacuation o sapilitang paglikas sa barangay G S I S sa San Pedro, Laguna kanina madaling araw. Ipinatupad yan sa Zone two cluster area dahil sa banta ng masamang panahon.
Magkatuwang ang mga pulis, barangay officials at volunteers sa paglilikas sa mga residente. Abot tuhod naman ang bahang naranasan sa barangay Landayan. Ayon kay U S Cooper Reniel Remetio, binaha ang ilang lugar sa barangay dahil sa pagbugso-bugsong ulan na sinabayan pa ng malakas na hangin. Ayon sa PAGASA, hangin habagat na hinahatak ng Bagyong Dante at Emong ang nagpapaulan sa Laguna.
Sa gitna ng pagbaha sa Calasiao, Pangasinan, namataan ang isang malaking sawa. Ayon kay News Cooper Zaldi Posadas Tamayo, nakita niya sa kulungan ng manok ang sawa na posible raw na bulabog dahil sa pagbaha. Dati ng payo ng mga eksperto, kapag nakakita ng ahas, huwag po itong hahawakan at sasaktan. Ipagbigay alam ito agad sa mga otoridad. Mga kapuso, para sa inyong kwentong totoo, kwentong kapuso, sumali sa YouScoop Plus Facebook group at i-share ang inyong mga larawan at video. Gamitin ang hashtag YouScoop sa inyong mga post at baka ma-feature ang inyong storya sa aming newscast. Kanya-kanyang diskarte ngayon ang mga taga-Malabon para makapasok sa kanilang trabaho at makauwi sa gitna ng matinding pagbaha roon. May unang balita live si James Agustin. James, paano ang mga diskarteng yan?
Maris, good morning. Bagamat sanay na nga sa pagbaha, malaki yung epekto nito, hindi lamang sa mga residente, maging sa kanilang kabuhayan. Dito po yan sa Malabon City. Hanggang ngayong umaga, may ilang kalsada pa rin po na baha rito sa lugar. Ilang araw ng baha sa bahaging ito ng Rizal Avenue Extension sa Malabon City. Malaki na raw ang binaba ng tubig kumpara kahapon. Sanay na sa ganitong sitwasyon ng mga residente. Si Renato na pauwi galing sa trabaho, itinutulak ang kanyang motorsiklo.
Tinutulak ko lang, sir, ayaw ko lang maano kasi pag na, tumitira kasi, bilis lang kasi ito mapasukan ng tubig. Pag tag-ulan talaga, sir, mahirap talaga, sir, kasi lubog kasi dito eh. Ma, kahit konti lang ulan, ah, ganito talaga ang sitwasyon. Pag lalo pag nag, nag-high tide.
Galing namang Navotas si Pamela na inagahan ng pasok sa kanyang trabaho dahil alam niyang lulusong siya sa baha.
Pinakamahirap po talaga yung maglalakad ka po kasi wala pong masasakyan. Kasi hindi po talaga kinakaya ng, ng mga jeep po. Kaya kailangan po talaga maglakad.
Ganyan din ang sakripisyo ni Gina. Marating lang ang kanyang pwesto sa palengke.
Yan na yun. So, so harapin mo na sa ngayon pero grabe, sobrang stressful, sobrang nakaka-drain, uh, physically, mentally, uh, financially din. So, ganun kahirap.
Tuloy ang komersyo sa Malabon Central Market. Si Ryan inabutan namin nagliligpit dahil naubos na ang kanyang panindang mga tahong.
Mahirap kasi yung paa namin puro alipungan na. <laughs> Yun, laging baha pag umuulan. Lalo kayo may bagyo.
Samantala, Maris, kanina ay nakakaranas pa ng mahinang pag-ulan dito sa lugar pero tumigil na po yan at wala na pong pag-ulan na nararanasan dito sa bahaging ito ng Malabon City. At pinapaalalahanan yung mga residente na maging alerto pa rin at handa dahil may high tide po bago mag alas diyes mamayang umaga na aabot sa one point nine meters ayon sa mga otoridad. Yan ang unang balita mula rito sa Malabon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Balik Pilipinas na si Pangulong Bongbong Marcos mula sa kanyang official visit sa Amerika na nagkaroon ng anyay mga productive discussion. Kabilang sa mga nabanggit ng Pangulo ang napagkasunduang pagpapatibay sa ugnayan ng Pilipinas at Amerika sa sektor ng ekonomiya. Napagkasunduan din doon na nineteen percent na lang ang ipapataw na taripa ng Amerika sa Pilipinas mula sa dating twenty percent. Nangako rin daw ang Amerika ng dagdag na fifteen million U S dollars para sa Luzon Economic Corridor Initiative o katumbas ng mahigit eight hundred fifty million pesos. forty-eight million dollars o mahigit two point seven billion pesos naman para sa foreign assisted projects. Sabi ni Pangulong Marcos, pinagtibay rin nila ni U S President Donald Trump ang ironclad commitment ng Amerika sa pagpapanatili ng seguridad at kapayapaan sa Indo-Pacific region.
I thank the United States for its consistent support for the preservation of regional peace and stability and for upholding the rule of law in the South China Sea. We discussed enhanced cooperation on cybersecurity, energy supply, resilience, and critical infrastructure.
Sabi pa ni Pangulong Marcos, nagbunga rin ang pakikipagpulong niya sa mga business leader sa Amerika.
We return to the Philippines with over twenty-one billion dollars in investment pledges that have the potential to create thousands of direct and indirect jobs for Filipinos within our country.
Kabi-kabilang landslide ang naitala sa Baguio City dahil sa mga pag-ulan na nagpalambot ng lupa. Anim na pamilyang kabilang sa mga naperwisyo. Live mula sa Baguio, may unang balita si E J Gomez. E J.
Iga, naging maulan ang buong biyahe namin mula dyan sa Quezon City patungo rito sa Baguio City. At dito nga sa Barangay Loakan, Apugan, may nangyaring pagguho ng lupa dito sa ginagawa nga Slope Protection Project ng D P W H. Anim na pamilya ang apektado at inilikas sa ligtas na lugar.
Sa kasagsagan ng pag-ulan na nararanasan sa Baguio City nitong mga nakaraang araw, gumuho ang lupa sa isang private construction site na ito sa Barangay Loakan proper. Nasira ang dalawang employee quarters. Nagkaroon naman ng soil erosion sa ginagawang D P W H Slope Protection Project sa Barangay Loakan, Apugan. Anim na pamilya ang inilikas mula sa bahay na apektado. Ito yung itsura ngayon ng nangyaring soil erosion. Ayon sa otoridad, unti-unti raw gumuho ang lupa sa loob ng ilang araw. Tinakpan na lang ng plastic ang gumuhong lupa para maibsan ang pagkabasa sa ulan at mas lalo pang pagguho nito. Ilan daw sa mga apektadong pamilya ang nananatili sa evacuation center. May iba naman na umuwi raw sa kanilang mga kaanak sa ibang probinsya. Gumuho rin ang slope protection na yan sa Liteng Elementary School. Naantala naman ang daloy ng mga sasakyan sa Camp seven nang gumuho at humambalang ang lupa at ilang tanim na kawayan. Nagsagawa ng clearing operations ang City Environment and Parks Management Office matapos matumba ang isang pine tree sa Purok twenty-four sa San Carlos. Natumba rin ang ilang puno sa Purok six sa Irisan, kabilang ang isang pine tree na sumandal pa sa mga linya ng kuryente. Mas pinaigting naman ng Baguio City L G U ang pangongolekta ng mga basura sa mga barangay, lalo na sa City Public Market. Alas tres ng madaling araw kanina, nadatnan naming isinasakay sa garbage truck ang tambak ng mga basura para di raw magbara ang mga ito sa waterways at maiwasan ang pagbaha. Igan, itong kinatatayuan namin kung saan nga nangyari itong soil erosion o pagguho ng lupa ay malayo sa main road, no, o dun sa kalsada na dinadaanan na ng mga sasakyan. Kailangan pang mag-akyat baba sa mga matitirik na daanan at along the way, no, uh, nakita natin yung ilang mga bahay at kapansin-pansin na yung mga bahay na yun, yung lupa sa ilalim o sa gilid ng mga bahay ay talagang maputek dahil nga yan sa nararanasan na pag-uulan. Sa mga puntong ito, no, tumila naman na yung ulan at uh, maputik pa rin, pero yung uh, temperatura ay nasa eighteen degrees Celsius. Yan po muna ang unang balita mula po rito sa Baguio City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Bumigay ang pader ng isang private property sa Antipolo, Rizal. Kasunod nito, rumagas ang baha sa mga kalsada sa subdivision. May unang balita si Bea Pinlac.
Nagkukumahog sa pagtakbo ang mga residente ng isang subdivision sa Barangay San Jose, Antipolo, Rizal, mag-aalas otso kagabi. Ilang segundo lang ang lumipas, bigla nang rumaragasa ang baha. Nagmistulang ilog ang mga kalsada sa lakas ng daloy ng tubig. Ayon sa mga residenteng nakausap natin, pinasok na ng baha ang kanilang mga bahay. Hindi naman daw ito gaano nagtagal, pero ang iniwan nitong bakas, putek at basura.
Nataranta na kami. Eh, ginawa namin, eh, pinagtataas na lang namin sa mataas na lugar yung mga gamit namin.
Actually, yung iba po, ah, medyo nagiba po yung bahay nila, yung mga sasakyan, naapektuhan din po.
Tinangay din po yung mga motor dahil sa lakas po ng volume ng tubig.
Ang ilang residente, inabot na ng madaling araw sa paglilimas ng putik at basura sa bahay nila. Naperwisyo rin pati mga maliliit na negosyo tulad ng tindahan ni Nanay Zephora.
Yung mga paninda po, yung mga gaya ng mga noodles, tinapay, yung mga ibang na dito sa baba, yun po naman ang naapektuhan na ano, mga uling, mga nabasa po, hindi na po maibibenta yun. Wala rin po kami tutulugan. Baka tutulog kami nakaupo. Kumbaga naano talaga ako. <laughs> Pangalawang beses na to eh, kundi hindi na biro.
Ayon sa D R R M O ng Barangay San Jose, umagos ang baha galing sa kalapit na subdivision matapos bumigay ang pumapagitnang pader ng isang private property. Nangyari na rin daw ang ganitong pagbaha nung nakaraang taon.
Dala ng kalikasan, talagang lumalambot ang lupa at ilang araw o ilang linggo na rin naman nag-uulan. Ah, ganun pa rin ang nangyari. Ah, nagkaroon siya ng crack ulit, bumigay siya ulit. Talagang automatic na bumagsak ng konti and then bumigay siya sa pinakailalim niya.
Walang naitalang sugatan sa pagbaha. Plano ng barangay na makipagpulong kasama ang kinatawan ng dalawang subdivision at ang may-ari ng private property para matugunan ang problema at maiwasan ng maulit ang ganitong pagbaha sa lugar. Sinusubukan pa namin kuhanin ang panig ng kinatawan ng kalapit na subdivision at ng may-ari ng private property. Ito ang unang balita. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Pinuna ni Vice President Sara Duterte ang pagtugon ng pamahalaan sa problema sa baha. Kabilang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na ipunin ang baha para magamit ito sa panahon ng tagtuyot. Sagot ng Malacanang, hindi alam ng bise ang ginagawa ng administrasyon dahil wala naman siya rito sa bansa. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Sa mga araw na
Sa isang interview sa The Hague, Netherlands, naghayag ng pagtutol si Vice President Sara Duterte sa iminumungkahi ng Amerika na pagtatayo ng ammunition manufacturing facility sa Subic Bay sa Zambales. Sabi ng bise, walang independent foreign policy ang Pilipinas kung iisang bansa ang kinikilingan nito.
ang nakalagay sa ating saligang batas, no, na meron tayong dapat independent uh, foreign policy. Kung yung ginagawa ng gobyerno ay kumikiling sa iisang bansa lang, ibig sabihin nun, wala na tayong uh, true independent uh, policy.
Ang mungkahing ammunition facility, bahagi ng Defense Cooperation ng Amerika at Pilipinas sa ilalim ng Enhanced Cooperation Agreement o EDCA. Ang sabi ni Pangulong Marcos, makakatulong daw yon sa pagiging self-reliant ng Pilipinas pagdating sa depensa.
The United States is, is assisting the Philippines in what we call our Self-Reliance Defense Program.
Which is to allow us to, to be self-reliant and to be able to stand our own two feet.
Binatikos din ni Duterte ang pagtugon ng Administrasyong Marcos sa problema ng mga pagbaha, kabilang ang mungkahi ng Pangulo na ipunin ang floodwater para magamit sa tagtuyot.
Ipunin po natin lahat, tapos i-deliver po natin sa Malacanang para po may mainom siya.
Sabi ng Palasyo, nakapagtataka raw na tila hindi alam ng bise ang Republic Act six seven one six o Act Providing for the Construction of Water Wells, Rainwater Collectors, Development of Spring and Rehabilitation of Existing Water Wells in all barangays in the Philippines.
Kinutya niya ang uh, suwestyon na ito ng Pangulo na ipunin ang uh, tubig ulan. Marahil ay hindi po siya, hindi po niya batid ang batas na ito at ang pinapalabas lamang niya ay uh, pag-iipon ng tubig sa timba.
Pagdidiin ng Palasyo, may direktiba ang Pangulo gaya ng mga libreng sakay at paghahanda ng food packs para sa mga naaapektuhan ng Bagyong Crising.
Hindi naman po talaga malalaman marahil ni uh, Vice Presidente kung ano po ang pag-prepare uh, ng administrasyon patungkol po dito sa Bagyong Crising dahil wala po siya sa bansa at nagbabakasyon siya sa The Hague.
Hiningan namin ng reaksyon dito ang bise.
Ito ang Unang Balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Kumasa si Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre the third sa hamon na suntukan ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Sabi ni Torre, gawin nila itong charity boxing match kung saan malilikom ay mapupunta sa mga nasalanta ng Bagyong Crising at Habagat. Sa kanyang podcast sa Davao City, hinamon ni Duterte si Torre dahil anya'y matapang lang si Torre dahil may posisyon siya. Sinabi ito ni Mayor Duterte matapos niyang punahin ang three-minute response time ng Philippine National Police. Tingin ni Duterte, mangaharas lang daw ang mga pulis. Wala pang pahayag ang alkalde sa pagtanggap ni Torre sa kanyang hamon.
Samantala, naging maulan din po ang panahon sa ilang bahagi ng Zambales dahil sa hanging habagat. Sa dalampasigan sa Barangay San Miguel sa bayan ng San Antonio, nagkalat ang maraming halaman at kahoy. Maalon at wala ring pumapalaot sa dagat. Sa bayan naman ng San Marcelino, nasira ang slope protection sa dike sa Barangay Santa Fe dahil sa sunod-sunod na pagulan. Pansamantalang sarado naman ang provincial road dahil sa gumuhong lupa sa boundary ng Barangay San Rafael at Barangay Aglao. Nagkaroon din ng pagguho ng lupa sa Barangay Buhawen. Sa Alfonso Castañeda sa Nueva Vizcaya, hindi madaanan ng tulay matapos umapaw ang ilog sa Barangay Abuyo. Sa Quirino, Isabela, isinara rin sa mga motorista ang overflow bridge matapos umapaw ang ilog dahil din sa malakas na ulan. Pinayuhan ng mga motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta.
Nagbayanihan ng ilang taga-Cainta Rizal kasunod ng pagbahang kanilang naranasan. Nagpalugaw on mobile bangka si Jasper Carpio at kanyang mga katrabaho. Libreng pampainit ang sikmura sa mga binahang residente sa Karangalan Village. Malaki ang pasasalamat ng kanilang mga natulungan, lalo't hirap daw silang makalabas at magluto. Kaya sa maraming lugar may kasama ring basura ang baha sa Cainta. Kaya si Grace Galang nag-volunteer at tumulong na sa pagpulot ng mga kalat. Lubog pa rin sa baha ang maraming lugar sa Cainta dahil ayon sa L G U, catch basin ito ng tubig mula sa mga katabing bayan. Nakadagdag pa raw sa problema ang umapaw na Wawa Dam.
From P B B Kitchen, nag-volunteer sa isang kitchen for a cause, sina Sparkle Stars Mika Salamanca at Will Ashley. Sa ilang photos na shinare ng Sparkle G M A Artist Center, tumulong ang dalawa sa pagluluto ng pagkain na binigay sa mga residente apektado ng masamang panahon sa Marikina at Quezon City. May donation drive din sina Mika at Will sa tulong ng isang foundation para sa mga nangangailangan.
Tumulong din sa paghahanda ng relief goods para sa mga naapektuhan ng bagyo at habagat si Kapuso Global Fashion Icon Heart Evangelista. Sa kanyang Instagram stories, isinare ni Heart ang ilang photos ng relief goods na ipinamahagi sa mga binaha sa Pampanga. Naisagawa yan sa tulong ng pinangungunahan niyang foundation.
Wow. At eto, after the award-winning success of Green Bones, G M A Pictures is paying it forward.
Ang props na ginamit ng mga karakter na P D L sa pelikula, idinonate sa Manila City Jail. May unang chika si Athena Imperial.
Para mapakinabangan, dinonate na ang ilang props ng multi-awarded film na Green Bones sa isang bagong pasilidad ng Manila City Jail Male Dormitory, ang Selda sesenta. Isa itong dormitoryo para sa mga senior citizen na persons deprived of liberty o P D L. Kasama ng Bureau of Jail Management and Penology o B J M P sa formal na pagbubukas ng pasilidad, sina veteran actor Leo Martinez, Green Bones actor Gerard Acao at ang concept creator and creative producer ng Green Bones na si G M A Public Affairs Senior Program Manager Joseph Conrad Rubio.
Sobrang heartwarming na yung props namin ngayon ay magagamit na ng senior citizens natin dito sa Manila City Jail. Kasi nanood din sila ng Green Bones eh, na-inspire and na-touch dun sa film.
Ito yung mga props ng Green Bones na dinonate dito sa Selda sesenta. Bali itong tables and benches, apat na sets ito. At banda rito naman ay makikita natin yung bunk beds. So one hundred ang capacity nito at sa ngayon ay ninety-four senior citizen P D L ang makikinabang sa kanila.
Makatutulong din ang mga refurbished furniture para sa rehabilitative environment ng mga senior citizen.
Sila po ay kinakailangan po natin i-segregate po ng dormitory upang po mabigyan ng uh, uh, mas higit na kailangan nila sa medical na atensyon.
Ito ang Unang Balita, Athena Imperial para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.